Hi guys! So, kamustahin lang natin tong mga alaga nating red white ranchus. So, as you see in the video, medyo hindi sila okay. Um, nagkaroon sila ng mga, um, tawag dito, nabawasan yung mga wen nila, disaster ba? Uh, halos maubos yung wen nila. And yung isa is nawalan pa ng isang mata. Bakit? It's because of this, um, monster. <laughs> I don't know kung monster ang tawag ko sa kanya. Goldfish na binili ko a month ago. So, I didn't expect na magiging ganito ka-worst yung goldfish na yun to the extent na halos stress niya yung mga alaga kong red white ranchu dito. So, ayun nga, pagkita namin, nauubos na yung mga wen nila. Uh, nagkaroon ng pop eye. At the same time, kinain na yung isang mata ng isang goldfish ko. Dito, dito yan, dahil dyan sa S B S T Oranda na female na binili ko. So, I don't know what happened. Para siyang naging alpha at the same time, laki ng bunganga niya. Hindi ko alam kung nagutom ba siya or what. Eh, hindi naman namin siya ginugutom. So, yun yung naging dahilan kung bakit na-stress yung mga alaga kong isda. So, lesson learned, ayan, na naka-isolate siya ngayon. Kaya, yun, pansamantala, habang um, nagre-recover pa yung mga alaga naming goldfish is in-isolate muna namin siya. So, yun, I'm not expecting na magiging ganito yung situation nila. But lesson learned talaga siya. It's a big lesson learned. So, so far, okay na sila recovering. So, kung may mga experience kayo ganito, please feel to share uh, and comment kung ano mga piece of advice matutulong nyo. Salamat!